Isang taong gulang na babae, tinatawag ang kanyang yumaong nanay at tila nakikita pa rin ito sa loob ng bahay. Mahirap ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na ang magulang. Pero ang isang baby girl na ito na wala pang muwang sa mga nangyayari sa kanyang paligid, tila buhay na buhay para sa kanya ang kanyang nanay na pumanaw tatlong buwan na ang nakakaraan. Kung ano ang buong kwento, eto. Sa isang video mula kay Cheryl Sabugo, makikita ang isang taong gulang niyang pamangkin na si Thalia na paulit-ulit na tinatawag ang kanyang mama habang tila merong tinitingnan mula sa malayo. Ayon kay Cheryl, pinapakain raw niya ito ng hapunan si Thalia nang bigla na lang nitong tawagin ang kanyang nanay habang nakatanaw sa itaas. Ang nakapagtataka pa, wala naman daw silang ibang kasama at wala ring nakikitang picture ng kanyang nanay, si Thalia, noong mga oras na yon. Pero bago pa ang gabing yon ay ibinahagi rin ni Cheryl na tinatawag ni Thalia ang salitang mama sa tuwing dumarating daw siya sa kanilang bahay at meron pa itong itinuturo ngunit hindi naman daw nakikita ni Shirley. Ang nanay ni Thalia na si Charlene nitong Disyembre lang pala pumanaw. Nang magbuntis si Charlene ay sakalang din ito nadiskubre ang kanyang sakit na thyroid at nang umatake raw ito noong December ay agad na binawian ng buhay si Charlene. Sinabi ng behavioral specialist na si Doctor Raul S. Gana na ang mga bata sa edad ni Thalia ay wala pa raw konsepto ng death. Ngunit marunong na itong makaramdam ng kalungkutan. Para naman malibang at madivert sa iba ang atensyon ng bata, suhestyon ng doktor na bigyan ito ng bagong konsepto na papalit sa presensya ng kanyang nanay katulad ng pagbibigay ng bagong laruan. Samantala, hindi man si Cheryl ang uh, nagbuntis at nagsilang kay Thalia, ipinangako niya na aalagaan at ibibigay niya ang mga pangangailangan nito at ipaparamdam sa kanyang pamangkin ang pagmamahal. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakaantig na kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.